Makakalimutan yan pag ito'y may nakikita kong mahirap. Kaya gano'n ako ka-passionate na ipaglaban ng mga mahirap. Dahil dito sa mundo, hindi pera. Maiiwanan din natin yung pera. Yung posisyon mo, yung kasikatan mo, mawawala yan. Pero yung iiwanan mo, legasiya na makatulong sa mga mahirap, yun ang count. Yun ang mabibilang na maalala ng mga tao.
Maayong hapon sa aton nga tanan. First, I would like to thank God for this opportunity and good weather tayo ngayon. Magandang panahon na binigay sa atin at higit sa lahat, yung malusog na pangangatawan na binigay niya sa atin. Bawat pamilya na nagkakaroon ng sariling tahanan, bawat Pilipino na may sariling hanap buhay o negosyo o trabaho, ako po ay natutuwa. Ako po ay natutuwa sa bawat Pilipino na umasinso sa buhay. Nakaahon sa kahirapan. Dahil po, ang inyong lingkod na bago po ako naging Manny Pacquiao, naranasan ko pong hirap ng buhay doon sa mga hindi pa nakakilala talaga kung saan ako nagsimula. Alam nyo, dumaan po ako sa pinakamahirap ng sitwasyon ng pamilya. Naranasan ko po matulog gilid sa kalye. Matulog lamang gilid sa kalye. Ang sapin ko, karton lang. Minsan makakain, minsan hindi. At yan ay hindi ko makakalimutan habang ako'y nabubuhay yung karanasan ko na yon. Dahil sa karanasan ko na yan, kaya bawat pamilya na magkaroon ng sariling tahanan at Pilipino na magkaroon ng sariling trabaho, ako po'y natutuwa. Kaya po, God willing, ako'y makabalik sa Senado, sisiguraduhin ko na magkaroon ng funding itong tinatawag nating sustainable livelihood. Livelihood
Wow, magandang idea yan, Pastor. Ang problema, saan tayo kukuha ng pondo? Para matupad yan, reforma sa buwis.
program para sa mga Pilipino nang sa gayon, mapalakas natin ang small medium enterprises dahil dyan, makapagbigay tayo ng trabaho sa milyong-milyong mga Pilipino.
Problema, sino investor mag invest sa Pilipinas, magulo ang ating politika. Mabagal ang ating infrastructure. Sangkaterbang business permit. Madali magsabi, Senador, pero mahirap gawin.
At alam natin dito sa ating bansa, 99% yan micro, small, medium enterprise dito sa ating bansa. At kailangan palakasin yan para maraming mga Pilipino ang mabigyan ng trabaho at mga pamilya na magkaroon ng hanap buhay. Yun po ang kailangan nating gawin. At nais ko pong ipaalam sa inyo na habang ako'y nabubuhay, ang tinitingnan ko ay ang bawat Pilipino. Yung legasiya ko sa sport, nandyan na yan, hindi na makalimutan yan kahit mawala na ako dun sa mundo. Pero yung legacy na gusto ko ma-accomplish, yung legacy na makatulong,
Pwede ka naman tumulong kahit hindi papasok sa politika. Kung iyong gugustuhin, maraming paraan.
makatulong at maging inspirasyon sa mga susunod pang henerasyon. Nais ko pong magkaisa ang bawat Pilipino dahil isa lang ang hinahangad natin. Isa lang po ang hinahangad natin, yung matagumpay, sumasagana at umunlad ang pamumuhay natin.